Mga bossing, welcome back na naman sa aking uh, YouTube channel. Ngayon naman, share ko lang sa inyo, nagkabit tayo ng uh, quick throttle, no? Yan, N MAX version two. Yan, pogi ng N MAX, oh. Naka seventeen wheels siya. Alright. So yung mga boss, share ko lang kung paano ko kinabit to. Unang-una, tinanggal na natin yung stock kable. Yan, pero iniwan natin yung housing nung ano, no, handle switch. Kasi nga wala namang switch ito, no. So nag-adjust lang tayo ng konti sa manobela. Tapos kinab-install na natin. Doon naman sa pag-install nito, uh, ito, no, dito na tayo, no. Uh, kinab tinanggal lang natin yung kable. Pinagpuputol na natin yung yung dulo. Yan, no. Ito yung dulo niya. Tapos ito na rin yung kinabit natin. Kumbaga yung kable niya, sinakripisyo lang natin para uh, may kabit ito ng maayos, no? Tapos mas maganda ito gamitin kasi nga naka-bet siya, no? Meron naman siyang ekstrang uh, tornilyo, no, para dito. Pero pag kinabit mo yan, diretso yan, pangit yung posisyon ng kable. Banat, tapos mas uh, madali siyang maputol, delikado. So mas maganda yung forma nito, no? Tapos yung dulo niya, matik yan, may nila, kinabitan natin yan ng kuntil. Tapos saktong-sakto lang talaga mga boss yung kable. Kung napapansin nyo, dati siyang dalawang kable, ngayon isa na lang. So testingin natin. Ayan. Kaya nga pala pinalitan ni boss ito kasi nga na matigas na yung kanyang stock, no? Ibig sabihin may tendency na siya ay yung kable niya ay nagwa-wild na. Kaya pinalitan niya ng uh, ganitong klaseng uh, throttle, no? Talagang bumabalik. Kala mo naka twenty-nine carb. <laughs> Pumipitik-pitik pa. Yan eh. So yung mga boss, ganun lang kasimple at uh, pinaghirapan niya. Hindi lang ganun kasimple yan. Ayan. Ayan, oh. Pinag-isipan kumbaga. Ilang, maraming maraming salamat. Sana may natutunan kayo. Peace.